Police Regional Office 3 nagpakalat ng 2,000 night patrollers sa gitnang Luzon. Mabati sa balita si Johnny Reblando.
Abante Radyo Live Report.
Johnny!
Inilunsad ng Police Regional Office 3 ang mas pinaigting intelligence-led at target-specific sa mga operasyon upang mapalakas ang seguridad at maiwasan ang mga illegal na aktibidad sa mga critical at mataong lugar sa gitnang Luzon. Ayon kay Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Fajardo, ang deployment ng mahigit 2,000 night patrollers ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng PNP para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan alinsunod sa marching order ni Pangulong Bongbong Marcos para sa isang ligtas at disiplinadong bansa. Ayon kay Brigadier General Fajardo, ang mga pinalakas na operasyon na ito ay direktang tugon sa panawagan ng ating Pangulo para sa mas ligtas na lipunan. Simula noong gabi ng May 28, higit 2,000 night patroller ang idineploy sa mga urban center, kabisera ng mga lalawigan, komersyal na distrito, transport terminal at iba pang matataong lugar sa rehiyon. Binuo ang mga ito ng maneuver force mula sa iba't ibang police provincial offices at regional mobile force battalion. Ang mga night watch patrol teams ay nakatuon sa pagbibigay ng seguridad sa mga manlalakbay, motorista at mamamayang nasa lansangan tuwing gabi. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan. Isang mananaya naghain ng reklamo sa PAGCOR matapos na hindi makuha ang 400 million pesos na napanalunan premyo sa isang online gaming provider. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang isang mananaya laban sa isang PAGCOR accredited na online gaming provider na Arena Plus. Ito ay matapos itong manalo ng ultimate jackpot prize na 493,566,074 pesos milyon na piso na papremyo sa larong Lucky Spin, ngunit hindi umano ito ibinigay sa kanya. Ayon sa abogado nito na si Attorney Malig, matapos na hindi na-credit sa kanyang kliyente na si alias Alfredo ang pagtama ng Lucky Spin sa jackpot, nag-chat at nagreklamo ulit ito sa customer support ng Arena Plus kung saan nagpadala ito ng mga screenshot. Ayon sa abogado, ikinagulat din umano ng kanyang kliyente na binura ng Arena Plus ang chat record ng reklamo sa customer support nito. Bunsod nito, nagpadala ng sulat upang magreklamo ang kanilang panig noong Marso 27 sa PAGCOR upang mapaimbestigahan ang pagtanggi ng nasabing gaming provider na ibigay ang kanyang premyo. Ayon kay Alfredo at sa abogado nito, matapos ang dalawang sulat sa ahensya, wala pa rin umanong maliwanag na aksyon ng PAGCOR sa reklamo nito. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Sa iba namang balita, Senate Resolution inihain para kilalanin ang panalo ni Alexie Mae Caimoso Brooks bilang Miss Eco International 2025. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Naghain ng resolusyon si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada para kilalanin at i-congratulate si Alexie Mae Caimoso Brooks matapos niyang maiuwi ang korona ng Miss Eco International 2025 na isinagawa sa Alexandria, Egypt noong April 20. Sabi ni Senador Estrada na ang panalo ni Brooks ay hindi lang nagbigay ng karangalan sa Pilipinas kundi nagpalakas pa sa panawagan para tugunan ang mga environmental issue at magkaisang kumilos para dito. Nakasaad sa Senate Resolution number 1341, naging frontrunner si Brooks sa 40 pambato mula sa iba't ibang bansa hanggang sa makapasok siya sa top 5 bilang People's Choice. Nakilala siya sa EcoWear event kung saan West Philippine Sea inspired ang suot niyang damit. First runner-up sa talent contest at nanalo sa best costume gamit ang Philippine Eagle-inspired na kasuotan. Ayon sa mambabatas, simbolo si Brooks ng lakas ng loob at katatagan sa kabila ng mga hamon sa buhay gaya ng diskriminasyon at pambubuli. Ang 24 anyos na model athlete ay pinanganak sa Lebanon ng kanyang Pinay na nanay at amang Amerikano at lumaki sa lola sa Leon, Iloilo. Siya ang pangatlong Pinay na nanalong Miss Eco International kasunod nina Cynthia Tumalia noong 2018 at Kathleen Patton noong 2022. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Para sa iba pang mainit na balita, mag-like, follow, share at subscribe na sa aming social media accounts dito niyan sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sumasa inyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.